Lumalabas siya, parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba?
Parang kami lang nagkaintindihan dalawa. Kaya nga, ang bilis, di ba?
Parang nahimik ako. So, ngayon po, wala pong ganun. Hindi po yung totoo. And I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino-sino man.
Correct.
Kasi lumalabas siya, parang ginagawa na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba?
Parang kami lang nagkaintindihan dalawa. Kaya nga, ang bilis, di ba?
Parang
Welcome back mga Ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update na ngayon sa social media. Medyo ito sinagot na po ni Alden Richards, pero hindi ko gusto yung sinasabi ng dalawang nag-i-interview. Alam nila nagsasalita si Alden Richards, di po ba? Sinasabayan nila. Kaya nga po napatingin si Alden Richards sa kanila. Pansin niyo po ba? Pero okay lang po yan. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, doon lang po tayo. Ito na po, nagsalita na si Alden sa mga intriga nga po sa kanya. Bahala na po sila kung ano yung sasabihin nila. Bahala na po sila kung ano yung magiging komento nila. Ang importante lang naman po, panalo tayo, di po ba? Nabasag na po yung issue. At sinabi nga po niya, hindi siya nakikisawsaw. O, doon pa lang may mali na, di po ba? O, sa mga magre-react pa dyan, sa mga magkokomento, bahala na po kayo. Di po ba? Kung ano lang po yung mga kumakalat, kung ano lang po yung mga sinasabi nila, okay lang po yan mga Ka-AlDub. Kasi dito naman po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, doon lang naman po ako. Sa ngayon, tayo po yung panalo. Sa ngayon, tayo na naman yung wagi. O, tama na naman ang sinabi ni Mr. Destiny. Di po ba? O, kaya nga po, sabi ko sa inyo, pag may mga issue na ganyan, wag po kayong maniniwala. Ayan, masakit po para sa mga nagpapakalat ng fake news, sa mga cut din na umaasa. O, ayan, hindi po nakikisawsaw. Itong cut din kasing kumakalat. Alam nyo na kung sino may mga gawa niyan. Alam nyo na na, kumbaga sinasabi mas bagay nga po raw yung dalawa. O. Kaya nga po sabi sa inyo, ako po talaga updated. Kasi nakita ko na yan sa mga website eh. Nakita ko na yan sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Kumakalat po talaga yan. Kaya imposibleng hindi malaman niya ni Mama Tin. Imposible rin na hindi niya makita ni Alden Richards. Ngayon po mga Ka-AlDub na kumbaga nagsalita na po, sana tapusin na yung issue. Di po ba? O baka sabihin nyo na naman, yung issue mo Mr. Destiny kay Maine Mendoza, tapusin mo na rin yan. O ba? Wala namang ano eh, ganito ganyan. Alam nyo naman po na yung mga pasakalye ko, alam ko sa akin din ang banat eh.
Yung tipong kapag ako nagbigay ng update, babalik nila sa akin matindi pa, kung saan hahanapan talaga ako ng butas. Kumbaga yung tipong kailangan mabutasan natin si Mr. Destiny, kailangan makitaan natin si Mr. Destiny. Yung tipong ganun. Pero hindi naman po mangyayari yan. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito lang sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Di po ba? Huwag po kayong basta-basta maniniwala, <clears throat> magpapa-apekto sa mga kumakalat ngayon. Huwag kayong magpapadala na ganito ganyan, Mr. Destiny, kung ano lang yung ganito, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, dun lang tayo. Di po ba? Kahit naman po kasi anong gawin nila, kahit naman po kasi sabihin nila na ganito ganyan, etc. etc. Relax lang po kayo. Di po ba? Yun lang naman po yung importante. Yun lang naman po yung magiging, kumbaga, ganito ganyan. Di po ba? Kaya nga po ako, mga KaAlDub, masaya. Lalo na po pag may nababalitaan akong ganito, may nababalitaan tayong ganyan. Relax lang po kayo. Maging kampante. Sabi ko nga po sa inyo, kung ano lang naman po yung mga bali-balita, dun lang naman po ako. Hindi naman po ako yung tipo na, nako, ganto ganyan, Mr. Destiny. Di po ba? At eto pa po alam ko marami magre-react nito. Alam nyo po ba kung saan nakuha ni Alden ang pagbibusiness? Alam nyo po ba kung sino talaga ang nagturo kay Alden Richards pagdating sa business? Oh, marami nagtatanong nito na kung saan nga po kay Tatay Dab po talaga niya yan nakuha. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung mga, kung maibabalik nyo lang po yung 2017, anong unang, kumbaga, business ni Alden Richards? Sino nga po ba talaga yung totoong nagturo ng business kay Alden Richards? Oh, hindi nyo po ba pansin na ang businessman si Tatay Dab? At ang unang-unang McDo nila Menggay at ni Alden. Oops, issue na naman yan. Ikaw talaga, Mr. Destiny. Alam mo kaya ka lagi nababanatan eh. Kasi may mga bagay-bagay ka na sinasabi na imposible naman. Sa ngayon, imposible. Pero ng mga panahon na si Alden, si Maine, si Tatay Dab magkakasama sa isang proyekto, magkakasama sa isang McDo, sa mais gasoline. Hindi po ba? Ang dami, ang dami pong mga project ng mga panahon na yan na business na hindi po talaga pinapansin ng AlDub. Hindi namin yan, kumbaga binabaliwala lang po namin yan. Kasi wala naman po talaga makakapredict Na mangyayari to sa AlDub, na matatapos ang AlDub sa pamamagitan na po ng paghihiwalay lang. Tatapusin yung AlDub na wala naman po talagang nang ganap na, di po ba? Ito na lang for the record lang po. Simula po na nagkaroon si Menggay at si Alden ng McDonald's, di po ba napakarami at tuloy-tuloy na po yung branch po sa Concha's Garden sa Quezon City, Concha's Garden sa Tagaytay, at mayarami pang mga business. Sabi ko nga po sa inyo, sino nga po ba talaga yung nagturo sa kanya? Sino nga po ba ang totoong naging mentor ni Alden Richards sa bagay na ganyan? Oo. Real talk mga ka-AlDub, wala. Hindi sila makapag-react sa akin, hindi sila masabi na puro fake news lang ako. Kasi totoo naman po yung sinasabi ko eh. Totoo naman po yung mga binabalita ko. Hindi lang nila tanggap at hindi lang nila gusto yung mga nangyayari at nagaganap. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po yung latest, kung ano lang naman po yung update, yun lang naman po yung binabato ko eh. Although sinasabi ng iba na ganito ganyan, etc. etc. Okay lang naman po yun. Hindi naman po ako namimilit eh. At dito naman sa channel ni Mr. Destiny, wala pong pilitan. Kung ano lang po yung nababalitaan nyo, dun lang po tayo. Walang ganito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli. Kaya kung bago lang po kayo sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber at huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.